Salamat sa bagong araw, Lord. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na ito. Maraming salamat sa masarap na tulog. Maraming salamat sa masarap na pahinga. Alam ko po, Panginoon, na ako'y binantayan ninyo at inalagaan ng buong magdamag. Haharapin ko po, Lord, ang araw na ito na puno ng pag-asa sa aking puso't isipan, sa aking buong pagkatao, sa aking buong araw ngayon. Alam ko po, Lord, na hindi mo ako iiwan ngayong araw na ito at patuloy niyo akong sasamahan at bibigyan ng guidance. Maraming salamat dahil ginising mo ako ngayong umagang ito at alam kong ang araw na ito ay magiging blessed dahil andyan ka, Lord. Punuin niyo po, Lord, ng kasiyahan o joy ang aking puso. Ipaalala niyo po sa akin kung gaano ako ka-blessed sa araw na ito. Lagyan niyo lagi ng dahilan ang aking kasiyahan at mga dahilan kung bakit magiging thankful po ako. Kapag pumasok na po ang problema sa